Hello mga baby loves ko, kumusta kayo? Um, nagluto pala tayo ngayon ng adobong may kangkong with tokwa. Sarap yan guys. Adobo naman tayo ng baboy. Ilagyan natin ng kangkong. Yan, nagisa muna pala tayo ng bawang. I-ano natin yan, pang tatoppings natin sa ibabaw ng adobo. Nagisa muna si Jowa ng ano. Siya, siya, siya nagluluto dyan guys. Taga video-video lang ako. Ayan, nagisa na siya ng bawang sibuyas. Yung pinagisa ng bawang na pinirito niya, yan din yung ginamit niya panggisa para malasa. Tapos yung ginisa niya na yung baboy dyan sa bawang sibuyas. Ipapa-brown niya muna yan. Yes, hindi ko na pinakita yung paglagay ng toyo tsaka ano, laurel guys. Gulo kasi ng mga anak ko. Binuhusan niya na dyan ng toyo tsaka suka. Pinatuyo niya yan. Pagkatapos si prito, tas inano niya, pinrit, ipinrito niya tuyo. Ayan o, tuyo na siya. Tapos nilagay niya yung tokwa. Hindi niya na rin iniwa yung tokwa, buo na rin. Mga anak ko gustong gusto yung tokwa. Napansin nyo guys, kahit saan ako magluto ng ano, lagi may tokwa. So gusto nila yung tokwa. Kasi pag bumibili kami tokwa, bago pa, mainit-init pa. Tapos yan, nilagyan natin ng kangkong. Binili natin kangkong guys, walang tapon yun, hiniwa natin hanggang kadulo-duluhan. Kasi lalambot naman yan, ang mahal ng kangkong. Isa lang kangkong na binili namin yan, kaya parang kako parang kulang yung kangkong. Isang pira, isang tali lang. Ayan, natuyo na siya. Talagang wala siyang sabaw, tuyo yung pagkakaadobo ni Jowa. Alam yung mga anak ko dyan, nakaabang na yan. Sa kakain na kasi mga nagugutom na. Tapos ang lakas pa ng ulan dyan. Gabi na yan guys, eh, hapunan na. Ayan na. Sineserve na ni Jowa. Mga anak ko nanonood na dyan, inaabangan na yung ulam. Tapos ibu-ibubudbud na natin dyan yung bawang na pinrito nung una guys. Hindi ko na napakita sa video, gugulo ng mga anak ko eh. Ibubudbud dyan sa ibabaw yung bawang na pinrito. Sarap. Yun lang guys, eh. Thank you sa panonood nyo. Please subscribe my YouTube and TikTok guys. Thank you very much. Sa lagi